Kala mo ko iba.
Dito at ito tauban yan mga katangay. Prinito ko rin yung
Yun, magandang umaga mga katangay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay mamana tayo. At siyempre buo pa rin ang primitive sa muling pamamana. Tangay Randy, nos paso!
Nos pasok.
Yun, magandang umaga mga katangay. Sabayan nyo kami ngayong umaga mamana. Ahem. Kabalang ng ano. Alam, sa isda yun. Diba, yun na sila ano?
Ah.
Edward, Edward. Sama ni Brian.
Yun, siyempre mga katangay, maraming salamat sa inyong, sa inyong patuloy na suporta at panonood. Kaya tara. Siyempre target natin ngayon ay talpis pa rin. Kubutan baga. <laughs> Kubutan baga. Dahil season na nila. Kaya focus muna tayo doon. Kahit na tag-iti. <laughs> Let's go mga katangay. Bitek, Abubakar. Samantalahin natin habang linaw pa. Pag nag-ihip to ng amihan. Nako, tambay na naman tayo nito.
Yun. Prepare na si Tangay Jack. Si Tangay Jack na naman ang ating sniper ngayong araw, mga katangay.
Uy! Yawin. Dumo na, dumo na ako. Ano?
Ati ah.
Yawa.
Siya lang taga-kasa, ikaw taga-tira.
Oo.
Hindi, tanya rin.
Mayroon.
Maglima sugo. No, si, sir.
Hindi ako mag-video.
Ah, meron lima si. Di pa nagsutangan mo, pins.
Prep, prep, prepare time.
Lamig kantog.
Okay.
Okay, dive, dive, dive.
Nakulari na pagkadalag-dalag.
Doon, lipat kami sa isla mga katangay. Walang bantay yung tauban dito. Tingnan namin doon sa ginawa naming bayan kung mayroon.
Bayak mga katangay, bayak. Malaki.
Ah, pinalitan. Ito pa lang eh.
Yun mga katangay, pauwi na kami. Yan lang ang huli namin, isa. Nakachamba rin kami ng isang kubutan at isang bayang. Pauwi na kami.
Kakay na, kakay. Oras oras alas dose na.
Ito na siguro yung bagyo ah.
Bagyo na, mga bagyo.
Bilis naman ng oras. Uh, na.
Eh, wala yan. Hindi makaandar.
Pupunta tayo sa Baguio.
Ayan, nandito na kami mga katangay. Nakadunggo na. Watermelon. Bubutan. Sa kabuok lamang. Yan lang ang aming huli.
Hindi, butas.
Isang pirasong kubutan.
Butas ito. Butas itong ano niya.
Butas ang ata niya.
Oo.
Hindi kaya nagatulo sa sikmura niya.
Ang isda natin ay bayang. Bayang pre.
Salim mo na yan. <laughs>
Sawa ka na.
Apil lang yan. Sawa na ako. <laughs> Sawa na ako sa bayan. <laughs> Tawa ka tayo. Ha? Kasi nakita mo ganyan pagpana ko, no? Anong, <laughs> anong lumabas?
Lumabas yung kapangyarihan.
Lumabas ang kanyang kapangyarihan. <laughs> Wala rin. Walang itlog nga.
Diyan. Diyan, tirantakin na dyan.
Yang ata.
Hmm.
Alati pa man ata ka man te.
Alin? Hindi. Ata. Bukun.
Uh-huh. Kaya ako.
Hmm.
Yan mga katangay, nakauwi na tayo. Ako kami pala. At wala kaming huling isda. Pero sila dito sa bahay ay mayroong niluluto ng isda. Ayan o. Lanuan. Nagpreprito na siya. Ng aking misis na maganda.
Hmm. Magkape ka na lang.
Gutom na. Gutom na ako.
Tingin. Eh, abs. Yan, abs. Kala mo ko iba.
Gutom na yan.
Buto-buto na lang natira.
Dapat ito, isinabit mo ano pa dito ba para hindi masyadong mababa. Dito ba, ganyan, yan. Kasi bala, yung balat natin yan. Yan ang ating balat. Alkansya yan mga katangay. Yung dinadagdagan natin.
Dahil ang ating prito ay hilaw pa. Ayan. Balik pa rin natin. Hmm.
Binaliktad yung ratiya.
Balikan mo na.
Pababaliktad din.
Ito.
Binaliktad na naman. Yeah. Patay mo na.
Hmm. Yeheyhey! Yun mga katangay, ito yung binta namin ngayon araw dahil isang piraso lang yung tauban namin at wala kaming huling isda. Yun, yung isang piraso tumimbang ng three point five. Tapos tag eighty ang kilo, two hundred eighty. Yung bayang one point five tag fifty, seventy-five. Kaya naging three hundred fifty-five. Yun, no? Okay. Ayos mga katangay. Papay-papay lang ba? Thank you. Thank you sa biyaya. Hilaw pa ba yan? O luto na? Kaya na tayo. Oh. Yun, luto na mga katangay. Yung ating prito. Yan. Prito at ito tauban yan mga katangay. Prinito ko rin yung lawig. Ang tawag ba dun? Yung hawak, yung panghawak.
Lawig nga.
Lawig. Galamay. Yan, galamay yan.
Kamay niya.
Yan, kain tayo mga katangay. Samahan niyo kami kumain. Ito mga yun, no?
Kain tayo mga katangay. Galit ka na rin. Kain tayo mga katangay. Mm.
Bakit di niyo ako ginawa ng plato?
<laughs>
Ito ang usong plato ngayon mga katangay. Tupperware. Tupperware. Muntik pang bumagsak. Yan. Okay, kain tayo guys. Thank you Lord sa biyaya pinagkaloob mo sa amin ngayong araw. Mm.
Yan.
Hmm? Prito. Mm. Lami kayo.
Tatlo na lang kami kumain ng mga katangay dahil yung panganay namin ay pumasok na sa school. Ito siya walang pasok. Si John Liboy. Pagkalami. Yun, tapos na kami kumain mga katangay. Kaya maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aming mga vlog.
Yun, marami pong salamat. Abang-abang lang po kayo sa aming mga upload at sa aming mga pamamana mga katangay. Marami pong salamat.
Bigyan natin ng pampagana. one thousand!
Wow!
<laughs> Yun. Hanggang sa muli mga katangay, maraming salamat. God bless. Bye-bye. Si Tangay Randy kumakain pa. <laughs> Thank you.